Montalban, Rizal.
Calvin, tapos basketball player.
Oh!
Wala lang.
Tila dinedma lang ni Unkabogable Star Vice Ganda ang naging biro sa kanya ni Jhong Hilario sa It's Showtime. Sa segment na Expecially for You ay masayang nagbibiruan sina Jhong at Vice hanggang sa lumabas na ang isang searchy na merong pangalan na Calvin. Dahil naman dito ay agad na nakaisip ng punchline si Jhong Hilario para kay Vice Ganda. Ayon kay Jhong Hilario, Calvin tas basketball player. Tila natahimik at hindi nakabawi si Meme Vice kay Jhong Hilario at napasabi na lamang ng O. Napansin naman ni Jhong na natahimik si Vice Ganda, kaya naman sinabi nito, wala lang, napansin niya lang. Agad nga na binago ng komedyante ang topic at ibinaling ang kanyang atensyon sa mga contestant. Hindi nga lingid sa kaalaman ng mga tagahanga ni Vice Ganda ang pangalang Calvin Abueva. Naging parte din kasi ito ng buhay ng komedyante noon. Kaya naman hindi talaga nakaimik si Vice Ganda kanina nang gawing biro ni Jhong Hilario ang kanyang dating kaibigan. Samantala, labis na hinangaan ng madlang people sa hindi pagpansin ni Vice Ganda sa joke ni Jhong Hilario tungkol kay Calvin Abueva. Anila ay pinatunayan lamang ni Vice Ganda na hindi na ito bumabalik sa kanyang nakaraan. Dagdag pa dito, nakasal na siya kay Ion Perez, kaya hindi na ito gaya ng dati na pumapatol sa mga joke na tungkol sa kanyang nakaraan. Sa kabilang banda ay naiintindihan ng Vice Ion fans ang biruan ni na Vice at Jhong. Hindi rin kasi umano maiiwasan ang mga ganitong biro, lalo na at ilang taon nila itong nakasanayan. Ngunit hiling nila na sana ay iwasan na ang mga ganitong biro, lalo na at nasa iisang lugar lamang ng pinagtatrabahuan ang mag-asawang Vice Ganda at Ion Perez.